Nakipagpulong na raw ang mga opisyal ng Sarangani Province kasama ang ilang matataas na opisyal ng pamahalaan kasunod ng malakas na lindol sa Davao Occidental. Sa panayam ng R M N Manila kay Rene Punzalan, ang head ng Sarangani Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ang pulong ay para pag-usapan ang rehabilitasyon sa mga napinsalang infrastruktura dahil sa six point eight magnitude na lindol. Kasama sa pagpupulong sina Sarangani Governor Rogelio Pacquiao, Vice President Sara Duterte Carpio, Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos at Congressman Erwin Tulfo. Partikular na nagtamo ng matinding pinsala ay ang munisipyo ng Glan at iba pang infrastruktura sa lugar.
Kahapon nga po, nagkaroon na ng pagpupulong ang aming gobernador kasama na ang ating mga national agency na dumating, nandun si Usec Secretary ng D I L G at nagbisita rin kahapon si uh, Congressman Erwin Tulfo, si Vice President Sara Duterte po upang gumawa ng isang konkretong plano paano para sa rehabilitation po ng mga uh, munisipyo na napinsala na nasabing lindol at doon lalo-lalo na po doon sa mga infrastruktura na dapat ayusin po.
Si Rene Punzalan, ang head ng Sarangani Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office.